Live na ba? Live na live na bang talaga? Live na ba? Ay, hindi pala ito live. Video-video lang pala ito. Ayan. Good evening, good evening, good evening sa aking mga palangga. How are you, people in the world? Here is your Reyna King Ngangabel ng Finland. Ayan. Ginabi ako ngayon. Ginabi ang Reyna King Ngangabel sa pag-uwi. Ayan. Kumusta mos kayong lahat? At palakpakan dyan sa inyong mga mag-la-like sa video na ito. Ayan. Hulaan nyo saan ako nanggaling ngayong maghapon. Ayan. Pumunta kami ni Lalab Jane. Ayan, yung aking Lalab Jane. Pumunta kami. Hi, Lalab Jane! Shout out sa'yo dyan. Ang saya, ang haba ng oras ng ating chitchat-chitchat. Ayan, nadaanan ng mga chicharon. Ang mga lahat ng mga kwento ni Lola Basyang. Nadaanan yan sa aming halos 4 na oras tayo palangga Jane, ano? Nagchikahan tungkol sa mga nakaraan. Yan, ang mga trabaho nung panahon na yun, na mahahaba pang mga cellphone, malalaki pa, may mga antena pa, yan. <laughs> At nanggaling kami sa opisina. Ayan, kinuha namin yung aming Christmas basket galing sa aming kumpanya. Ayan, so pagkatapos namin kinuha, mabilis lang kami doon. Pumunta na kami sa, nag-date kami ni Lalab Jane. Ayan, kumain kami ng Happy Meal. Kasi maliit lang kaming kumain. Kaya Happy Meal lang yung aming in-order. Thank you, Jane Lalab, sa iyong pa-Happy Meal ngayong araw na kay ganda. Katulad ng ating dalawang magandang alindog ngayong araw na to. Gusto natin, tingnan na natin ang Christmas basket galing sa kumpanya. Ayan. So, gusto kong i-share mga palanggang bigat. Ito ang basket ko na galing sa aming company. Ayan, napakabigat. Ayan, pari-pareho ang aming mga basket. Ako, ang dami-daming mga basket doon sa opisina. Ayan, kapag kinuha mo na yung basket mo, ayan, magsulat ka lang ng pangalan mo. Ayan, doon may pangalan ka doon, pirmahan mo lang na nakuha mo na. Ayan, so tingnan natin, ang bigat. Kung ano ang laman ng basket na yan. Ayan. Isa-isahin natin. Ayan. Maraming salamat sa aming kumpanya. Ayan, at sa, ano, sa aming boss kanina doon na Naghintay at nag-abot ng aming Christmas basket. So, isa-isahin natin kung ano nga ba mayroon dito sa loob ng basket na ito na very colorful. Ayan. Ayan, at maganda. So, mayroon pala ditong Jaran! Ayan. Iba't ibang klase ng festive vibe. So, festive vibe. Siyempre, Fazer yan. Made in Finland. So, limang klaseng mga tsokolate ang nandyan sa loob. Ayan, ang bigat. Ayan, at ano pa mayroon dito? Siyempre, ayun. Oh, para siyang ano, yung tawag dito, American Pastilla. Ayan, oh. Ayan ang laman. Puro matatamis pala ito. Kasi sweet Christmas. Ayan. Ay, ito yung bago ngayon. Ayan, oh, may nuts sa loob. Ayan. Tsokolating kay sarap. Winter edition. Ay, masarap yan. Winter edition. Ano pa ba? Jaran! <laughs> Paborito. Paboritong Finlandia. Ayan. Na jelly. Ayan o. Jelly. Marmalade. Marmalade jellies. Ayan o. Ilang kulay? Apat na kulay. Ayan. Para makulay ang buhay. My favorite. Ayun. Makulay ang buhay kapag kakain ng makukulay. <laughs> Ano pa ba? Oy, Jaran! Oh, sarap ito ah. Suklapiparkakku. Ayan. Chocolate na balot na balot ng, ay, hindi pala. Biscuit na balot na balot ng chocolate. Ayan. Ano pa mayroon? Jaran! Oh, silky vanilla in milk chocolate. Ayan. Oh, napaka-sweet na pamaskong handog ng aming kumpanya. Ano pa mayroon? Jaran! <laughs> Original, masarap to. Masarap yan. Ayan, thank you, thank you so much. Ayan, ano pa? Ano pa, mayroon pa? Jaran! Ano ito? Oh, lakritz. Blueberry, raspberry, licorice. Ayun. Super sarap yan, John. Ayun. Magmumukhang baby face ako nito. Oh, Moomin. Ang napaka-famous na Moomin character. Ayan. Sarap yan. Ayan. At ano pa ba? Oh, eto namang dalawang laruan, nilagay ko lang dito.
Dalawang laruan na ito ay bigay sa amin doon sa in-order namin na meals. May dalawang laruan. Ayan, ipapamigay ko yan kasi marami na akong mga collection ng aking mga laruan para pangbigay sa mga bata pag uwi ko sa bansang sinilangan. Ayan, isang sako na ang naiipon ko na iba't ibang mga laruan. Ayan, kasama siyempre yan sa price ng aming biniling pagkain. Ayan. So, ano pa ba mayroon? Ah, malaki pa naman ang basket na ito. Oops! Mayroon pang naka-plastic ng itim. Ano kaya meron sa loob ito? Ayun, may naka-plastic. Tingnan natin. So, na-empty na, magaan na ang ating basket. Magaan na. Ayan, na-empty na natin. At tingnan natin ang laman nito. Ano ba mayroon dito? Tingnan natin. Secret, secret! OMG! <laughs> Wow! Oh my God! Dalawa! Oh my God! Ang ganda! Michael Kors na pabango. Ayun oh naman. Thank you, thank you. Ang laki! Michael Kors na pabango. Ang laki. Ilang ml to? AUD Parfum. Hindi ko makita. Basta malaki siya. Ayan o, laki. Ayan siya. Pabango. Michael Kors. Ayan. At ano pa ba yung isa? May isa pa. Ano to? Oh my God, Jaran! <laughs> Ito ba yung... Oh my God! Wow! Pabango. At paano basahin yan? Givenchy. Givenchy. Oh my God. AUD Parfum. Tingnan natin sa loob. Wow, thank you so much sa aming kumpanya. Oh my God. Ay, ang ganda. O, di ba? Ayan siya. Oh my God, Dahlia. Ang bango. Givenchy Eau de Parfum. Super. Super. Pabango nga tayo. Ayan siya, oh. Dahlia Givenchy. Natin. Subok lang. Paano ito? Mangyan ka? Mangyan ka rin nangangabel? Ay, parang nakaano, sealed pa siya. Naka-sealed ka ba? Paano? Iikot ba? Ay, iikot pala. Ayan. Amoyin, iikot pala. Ang ganda ng ano niyo. Parang dayang. Ang bango. Ayaw ko muna mag-perfume kasi ayaw kong bawasan.
<laughs> Ayan siya, oh, ganda ra. Bango, eau de parfum. So, ano yan? Parfum siya. Ito yung type ko, Michael Kors. Ang laki. Ayan. Tingnan nga natin yung amoy. Ay, ang bango. Parang ano, parang summer fruit. Parang summer fruit. So, lalapitan ako ng mga bubuyog dito. At saka mga butterfly. Bango. Grabe, mahalimuyak. Ang bango. Ang bango. Oh, so, ayan ang aming regalo mula sa aming company. Ayan. So, ang dami. Wow. Thank you very much sa aming kumpanya na nagbigay ng aming regalo. Ayan. At syempre, andito pa rin pandagdag sa ilalim ng ating Christmas tree. Kung may Christmas tree. Ayan yung aking napanalunan. Napanalunan sa ano, sa competition. Ayan oh. Oh, pandagdag natin yan. Super sarap ng ano, ng Lakrich chocolates na ito. Ayan, ang ating napanalunan. Yung ano, naka plastic-plastic maliliit. Nakain na lahat. At syempre, meron pa yan. Panglagay natin sa ating lamesa. Ayan, ito. Syempre, ayan. Hindi pa yan nakakain. Oh. Pang Christmas na Christmas. May kalendaryo na ganito. Pero, syempre, iba lang yung design. Ayan, ang ganda. So, ayan. So, pangdagdag natin yan. Yun ang aking, yung mga nasa plastic na kain na eh. Sa tatlo, tinira. Yan ang aking pala. So, ito iba-ibang, dalawang ano pala to, dalawang flavor sa loob. Ayan. At ito rin. Shining siya, oh. Ah, diba? So, ayan ang aking panglagay sa ilalim ng ating Christmas tree. Wow, ang dami. Thank you very much. Ayan, sa aming company, syempre, na nagbigay ng pamaskong handog sa amin na mga trabahador. Ayan. Thank you, thank you very much sa inyong lahat. Ayan.
So, thank you, thank you so much mga palanggingging sa inyong panonood dyan. Yan, share ko lang yung aming nakuhang Christmas basket na pabasket sa amin ng aming kumpanya. Ayan, so, by the way, anyway, highway, this is the thing, pating-ting. Ang ating Christmas pa-event ay napospon kahapon dahil ordinary day kasi, eh, kahapon lang yung day off ko, di ba? So, ordinary day, may mga trabaho lahat, halos ang ating mga members. So, ayaw ko naman na mag-live ako ng Christmas event na wala yung aking mga members. Kasi syempre, sila yung most priority sa aking YouTube channel para ang kanilang mga premyo ay maibigay katulad niyan. Ayan, nakatanggap ako ng premyo. So, ganun din, kayo makakatanggap kayo ng inyong mga premyo sa aking YouTube channel, syempre. Hindi man ganitong mga bagay-bagay kasi ang layo-layo ko. Pera, cash, premyo ang inyong matatanggap. At syempre, ang ating mga laro-laro, ang ating mga games, di ba? Alright, so, maghahanap na naman ako ng araw kung kailan tayo makakapag-free ulit ng mahabang pahinga. Halimbawa, the whole day na walang work. So, magla-live tayo at gaganapin natin yan. Dahil by next year, ano na, mas lalong busy-busy na yung aking mga araw dahil nadagdagan na ng oras yung aking per week. Kaya, minsan na lang din tayo magkita-kita probably. But for sure, nandyan pa rin kayo. Nagsusuporta kahit nga videos-videos ang ating i-upload. Kung may live man tayo, may game-game man tayo dyan, di ba? Ayan, at nandiyan dyan pa rin kayo. And for that, thank you very much sa aking mga palanggingging na patuloy na nagsusuporta siyempre sa channel natin. Ayan, so hanggang dito na lamang ang aking video ngayon. At ayan, na-share ko na sa inyo ang aking nakuha na premyo mula sa aming, ay, hindi pala premyo, pa-Christmas basket pala ng aming kumpanya. Premyo tuloy ang nasabi ko. Ayan, so randomly, bawat basket, iba din siyempre yung mga pabango. Hindi lang ganito. So ito yung aking najackpatan, yung basket ko, ayan, Michael Kors, at saka Dahlia Divine Givenchy Eau de Parfum, 75 ml, malaki din siya. Tapos ito ay, ilan to? 100, 100 ml pala ito, kaya malaki. O, ayan, oh. Ayan. So, tapos ito masasarap na mga sweets, chocolates. Ayan. Okay, so hanggang dito na lamang mga palanggingging ang aking video. Thank you so much sa pag-watch. And of course, sa aking Lalab Jean, ayan, Lalab Riza, ayan, at sa aking mga palangga, syempre, ayan, ang members ko, alam na ninyo yan kung sino kayo dahil ang inyong mga pangalan ay nasa membership list. So, alam niyo kung sino kayo dyan. Ayan, good evening, good evening ulit. At magkita-kita tayo very soon. Ingat kayong lahat. Thank you very much and have a nice evening. Laging tatandaan, palangga ko kamo tanan. Hasta la vista, baby. Bye-bye, everyone. See you again. Bye.